Hello mga guys, magandang gabi po sa ating lahat. Isang magandang mapagpala sa ating lahat po dyan. Friday the 13th. Lucky Friday 13 pala. Ano ba? Totoo. Lucky 13 ba? Ay, ewan ko lang. <laughs> Andito po ako ngayon sa Pinili. At siyempre kanina pa po ako umuwi. Namamahinga lang ako. Bukas na lang po ako maglalaba ng damit ko. Kailangan ko ng pahinga naman. Ilang days na lang po, Pasko na. Malapit na rin po ang Christmas party namin sa mga PWD. Sa next week na po. Biyernes, December 20, 2024. Ang bilis po talaga ng panahon mga guys, no? Parang kailan lang. Last day, last of the month na po ngayon. Sa susunod na kwan, January na. January 2025 na. Di natin namamalayan. Patanda na ng patanda ang mga tao. Ay. Kayo po dyan mga guys, kumusta na? At siyempre hindi ako makapag-vlog at busy ako. Lagi akong busy. Pero nag-upload din po ako sa mga reels ko. Pero guys, ang kinalulungkot ko lang yung bakit bumababa yung <laughs> earning ko. Tumaas na yun tapos bumaba. Pero sa ano ko, sa tawag doon, sa payout ko, nadadagdagan naman yun buwan-buwan. Okay lang po yun. Basta sipagan na po natin mag-upload ng video. Kahit anong video dyan, upload lang ng upload. At siyempre ako, nag-upload din po ako sa Reels. Ito lang, di ako makapag-vlog ngayon. Madalang na kasi ako makapag-vlog ngayon.
At siyempre kahit din po sa YouTube channel ko. At din po sa YouTube channel ko eh 1,135 na ata yung subscriber ko. Sana po eh lagi niyo po ako suportahan mga guys. Magtulungan po tayo para sabay po tayong aangat sa buhay. Di po ba? Walang bawal ang madamot. Pagbigayan po tayo sa isa't isa. At pasensya na rin po kayo at di ako makapag-follow dahil siyempre alam nyo na may limit pa nga hanggang ngayon. Pero kaya sa reels lang po ako makapag-follow, hindi sa mismo sa tapat ng profile po nyo. Sa reels, sa ano lang po, sa reels. Pero makakapag-follow din po ako sa reels. Kung lalaktawan nyo, kung papanoorin nyo lang at di nyo share or like o comment, hindi kayo kikita dun. Kailangan magtiyaga kayo kung gusto nyong umangat sa buhay. Eh ako kahit papano, makakapag-upload din ako. Okay mga guys, hanggang dito na lang sa aking mga vlog. Thank you for watching. Merry Christmas po sa ating lahat dyan.